Narito ang iilang mga bagay na dapat mong alisin sa loob ng iyong bahay upang ikaw ay swertehin.
Kung bago ka pa lang sa aking channel, i-click mo lang ang subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kang ma-notify sa mga susunod kong video. Ang panaginip ay nakadepende sa resulta ng ating paniniwala, nakaraan at kasalukuyang sitwasyon, mga pangyayaring magaganap at prediksyon na nagmula sa ating subconscious mind. Itong video ay mga gabay lamang, hindi ito nakasulat sa iyong kapalaran. Ang mga simbolong ito ay galing sa mga taong eksperto at nagkwento sa akin. Kami ay mga gabay lamang at tanging ikaw pa rin ang pipili ng iyong landas at Diyos pa rin ang nakakaalam ng lahat.
Narito ang iilang mga bagay na dapat mong alisin sa loob ng bahay. Ang una ay ang mga kalat o basura. Kapag inalis mo ang basura sa kapaligiran, ay mag-a-attract ito ng abundance and prosperity. Dahil ang basura o mga kalat, ito ay isang negative energy na pumapasa sa ating kabahayan, kung kaya't ang pera natin ay mabilis maubos o ang kayamanan natin ay unti-unting nawawala dahil sa mga basurang nakapaligid sa atin. Kailangan natin maging malinis sa ating kabahayan, sa loob man o sa labas. Ang pangalawa na dapat mong alisin sa loob ng pamamahay, ito ay ang mga basag na baso. Kapag may mga basag na kagamitan tulad ng baso, plato o anumang mga gamit na sira, kailangan mo na itong itapon dahil nag-a-attract ito ng kawalan ng salapi at nag-a-attract din ito ng karamdaman o sakit sa miyembro ng pamilya. Ang pangatlo na dapat mong alisin sa loob ng kabahayan, ito ay ang mga resibo tungkol sa mga grocery. Kapag meron kang mga resibo galing sa grocery, mga bills, kailangan mo na itong alisin o itapon. Dahil katulad na lamang ng aking naging karanasan, noong lagi kong tinatago ang mga resibo galing sa isang mall o mga bills na aking mga pinagbayaran, ito ay nag-a-attract ng kawalan o naubos ang aking mga ipon dahil naman ang bills ay pinaniniwalaan na negatibo. Ito ay humahatak na mawalan ka ng salapi o kayamanan.
Ang sunod naman na dapat mong alisin sa loob ng bahay, ito ay ang mga lumang damit o mga punit na damit. Kapag meron kang mga damit na halos hindi mo na magamit at halos punit-punit na ito, kailangan mo na itong itapon. Huwag mo na itong gawing basahan. Dahil kapag ginawa mong basahan, dahil ang lumang damit ay may negatibong enerhiya galing sa iyong nakaraan at nagdudulot ito ng negatibong energy sa magiging kasalukuyan o future. Ang sunod na dapat mong alisin sa loob ng bahay, ito ay ang mga lumang kalendaryo. Dahil ang lumang kalendaryo, ito ay may mga negative energy coming from past. Dahil ang mga natapos ng taon o petsa, ito ay nagbibigay negatibong enerhiya para dumating ang panibagong blessing. At pati na rin ang mga kalendaryong may mga larawan ng mga modelo, katulad na lamang ng mga kalendaryong may mga babaeng larawan. Ang may mga larawan na modelo, ito ay nag-a-attract ng negatibong energy at humuhatak ito ng kawalan ng salapi o kayamanan. Kung kaya't mapapansin natin ang ibang mga bahay, karaniwan sa kanila ay nagde-display ng mga larawan na may mga larawan ng modelo at hindi ito angkop upang maging maswerte ang loob ng pamamahay. Ang sunod naman na dapat mong alisin sa loob ng bahay, ito ay ang mga lumang lamesa na kahoy. Kapag may mga lumang lamesa o upuan ka na matagal nang ginamit na panahon na nagmula pa ito sa iyong mga lolo at lola, ito ay may mga negatibong enerhiya na nagdudulot sa atin ng kawalan ng pera. Sinasabi rin na ang lumang lamesang kahoy o ang mga upuan, ito ay may mga negative energy na napapasa sa mga taong pumapasok sa iyong bahay at sila rin ay naaapektuhan sa kanilang pamumuhay. Ang sunod naman na dapat mong alisin sa loob ng bahay, ito ay ang mga lumang sapatos. Kapag ikaw ay may mga lumang sapatos, dapat mo na itong ipamigay o itapon dahil ang negatibong enerhiya nito ay mananatili sa iyong buhay at maipapasa mo ito sa miyembro na nakatira sa pamamahay niyo.
Ang sapatos ay sinasabing tinatahak mo ang destinasyon kung saan mo gusto. Kung kaya't kapag may sapatos kang napakaluma na, kailangan mo na itong itapon o isurrender. Ang sunod naman na dapat mong alisin sa loob ng bahay, ito ay ang mga butas na kaldero, kawali o anumang kasangkapan sa pagluluto. Kailangan mo nang itapon ang mga bagay na ito. Dahil ang mga kalderong butas na, ito ay nagdudulot ng kawalan. Ang sunod naman na kailangan mong alisin sa loob ng iyong bahay, ito ay ang mga boteng plastic. Katulad na lamang ng pinaglumaang boteng plastic na distilled water, kailangan mo na itong alisin sa loob ng iyong bahay. Dahil ang mga lumang plastic na bote ay nag-a-attract ng kawalan ng salapi at pera. Ang iyong mga minimithi ay maaaring maputol dahil ang distilled water bottle, ito ay isang basura na kailangan mo nang itapon. Huwag mo itong itago. Ang sunod naman ay ang mga sirang tsinelas. Kapag ikaw ay may mga sirang tsinelas sa loob ng bahay, ito ay kailangan mo nang alisin dahil ang lumang tsinelas ay nag-a-attract ng kawalan ng kayamanan. Naghihikayat din ito ng negatibong enerhiya galing sa taong nagsusuot ng lumang tsinelas. At ang sunod naman na kailangan mong alisin sa loob ng bahay, ito ay ang mga lumang laruan ng bata. Dahil ang lumang laruan ng bata, ito ay nag-a-attract ng negatibong energy na napapasa sa atin. Ito rin ay humaharang ng mga positibong enerhiya na papasok sa ating bahay. Kaya kailangan mo nang i-let go o itapon ang mga lumang laruan ng mga bata. At ang sunod naman na kailangan mong alisin sa loob ng bahay, ito ay ang mga kahon o box. Naalala mo ba nung ikaw ay naggrocery, ito ay pinaglagyan mo at ang mga kahon na ito ay nakalagay lang sa iyong kabahayan o tinatago mo pa ito sa bodega. Sadyang ang kahon sa pamamahay ay nag-a-attract ng negative energy na nakakawala ng pera at kayamanan. Ito rin ay naghaharang upang i-welcome ang panibagong blessing na paparating sa ating buhay.
At ang panghuli na kailangan mong alisin sa loob ng iyong bahay, ito ay ang wall clock. Ikaw ba ay may wall clock sa bahay? Ito ay kailangan mo nang alisin ang wall clock. Ang wall clock ay nagbibigay negatibong enerhiya mula sa may-ari ng bahay. Hanggang dito na lamang ang aking video tungkol sa mga dapat nating iwasan ilagay sa bahay upang lapitan tayo ng swerte. Ito ay base sa aking mga naging karanasan at mula nang inalis ko ito sa aking bahay ay unti-unting nagbago ang aking pananaw at ang aking buhay. Ito rin ay mga gabay lamang. Maraming salamat sa inyong panonood at hanggang dito na lamang. God bless po sa inyong lahat.